Mami, play tayo outside.
Oo, sige.
Play tayo, Mami, haha.
Halika. Halika dito.
Rhodora, bakit?
Is this the place? Are you sure about this?
Madalas sa akin nagkukwento ni Rhodora to. Itong bahay ampunan na to. Kaya sigurado ako, dito pumunta yung mag-ina ko.
Okay.
Tao po! Tao po! Tao po! Magandang umaga ho.
May maitutulong ba ako sa inyo?
Ako po si Joaquin Vasquez. Hinahanap ko si Rhodora eh. Nandito ho ba siya?
Wala siya dito eh.
Sigurado ho kayo? Baka pwede ho ako pumasok sa loob para i-check.
Pasensya na kayo ha. Hindi kasi kami basta nagpapapasok dito ng ibang tao. Sige.
Excuse me ho. Pag dumaan po si Rhodora, isabihan na lang po kami. Santi po, Santi Vasquez. Card ko yan.
Sige.
Salamat po.
Thank you. Well, I think it's time for us to go home. Tara. Uwi na tayo.
Ayang Santi.
Okay.
Alam mo, malakas talaga yung kutob ko na nandito yung mag-ina ko eh. Malakas yung pakiramdam ko eh.
Listen, bro, I know you want to see them. I want to see them. But you heard the woman. She said they're not here. So you got your own assumptions and that's normal. Just go back to Manila and baka may balita na sila Tito Derek sa kanila.
Umalis na siya.
Buti naman pala. Tiningnan ko muna bago ko lumabas. Nay Edna, salamat ha. Hindi mo sinabi na nandito ko. Kilala ko yan si Joaquin. Talagang hindi yan titigil hanggat hindi yan ako nakikita at hindi siya nakakagawa ng paraan.
Pero alam mo, sa sandaling pag-uusap namin kanina, nakita ko sa mata niya labis na pag-aalala sa iyo. Naramdaman ko na mahal na mahal ka niya.
Mahal na mahal ko rin po siya. Kaya lang, nakapagdesisyon na po ako. At wala na pong makakapagpabago doon. Kahit masakit. Kahit na mahirap.